asphyxia due to strangulation kung pagtuok ang namatyan sa 18 anyos ng babae sud sa ilang pinoyanan sa sudlundos dakwain sa Sumo matod sa kapulisan. Kini ang giklaro sa opisyal sa Cebu City Police Office nga sa initial result pa lang kini sa autopsy nagpaabot pa sila sa detalye. Ipaubos usab sa polygraph test ang kapuyo nga si Jomart Monicar tungod sa pag-usab-usab sa pamahayag ni Ini. Gi klaro sa CCPO nga wala pay maisip nga person of interest sa kamatayon sa babae hanggang masuta ang sirkumstansya sa hitabo. Yeah, the proximate cause is the asphyxia due to strangulation. Other than that, wala na credible answer. In layman's term, ang kaning strangulation, na, tunggalan siya og kuan na siya ghangin kay murag gi, gi, gi ok ba na. But uh, as I said, ha, let's not uh, take it ang uh, gituo ok siya pagtuok either naghikog siya or somebody nga nagtuok niya he is under our monitoring gyud narasya siya sa amo within within our grasp ra siya